Ito ang gwapo-gwapo, oh.
Tita Yet.
Ang gwapo.
Tita. Ah. Tita.
Tita. <laughs>
Ah. Ah. Kinain siya. Ay, wala.
English, yes, English is spokening din.
Alam mo tawag sa akin? Ano tawag sa akin?
Ano?
Ulikba.
<laughs>
Kung hindi ulikba, ataba.
Sino nagturo? Wala. Sarili lang.
Oo, tinuturo niya ako. Saan ulikba?
Hindi, walang nagturo sa kanya. Naulik ba tawag sa'yo?
Ewan ko dyan. Dar! Ulikba? Saan ulikba?
Ang anak ni ano, ni Mimi.
Ulikba!
Ganda-ganda. Kamukha ni Mimi.
Hey, make is notice.
Cute. Kasama rin ni ano, ni at ni Pag-flight.
Lagi man niya kasama.
<laughs>
Wow! Ano yan? Amy Mount Fuji?
From Japan.
<laughs>
From Japan with love. <laughs>
Ano?